Hello! Ito po si Dyosa Pockoh and I'm back! I'm bakla. And welcome back po sa aking channel, ang channel na walang edit, walang music background, walang side effect, walang linis ng kwarto, walang ligo. Yes! Kagigising ko lamang po. Ayan, at madumi ho ang aming bahay dahil may papanday kami. Nagpaparenovate kami ng bahay. Uh, mayaman ng Dyosa. Hanggang third floor ang pinapagawa kong bahay. Pero wala pong second floor. <laughs> At, ayan po, sobrang haba po dahil pag kayo ay nagpunta sa sa dirty kitchen, magsasakay pa kayo ng tricycle. Pag pumunta kayo ng C R, isa pa ulit sakay ng tricycle. Ganyan, kalawak ang aming bahay. At S K L, ayan, share ko lamang po. Ito po, makinig po kayo, ha. Kagabi ho, may nakita akong isang matanda. Nakahiga, duguan ang mukha. Tinulungan ko po, ibinangon ko, tapos binigyan ko ng pagkain, tapos ibinili ko ng gamot. Ayan, dahil duguan, pinahiran ko ang mga sugat. Siguro may bumugbog ho sa matanda. Tapos binigyan ko ng pera, sabi ko, pambili ng uh, pagkain, tapos yung tira, ibili ng gamot, o damit. Ayan, tapos nagpasalamat yung matanda. Sabi sa akin, anak, napakabuti ng iyong puso. Napakaganda ng iyong kalooban. Busilak ang iyong pagtulong sa mga tulad naming inaapi, kinakawawa. Dahil sa taglay mong kabaitan, gagantimpalaan kita. Nagulat ako. May kinuhang, may kinuhang bato sa kanyang bag. Ang laki ng bato. Sabi, anak, ari ay magagamit mo sa oras na, sa oras na ikaw ay nasa panganib, sa oras na may mga lalaki nang babasto sa iyo, sa oras na may mga, mga, mga magnanakaw, may mga mambubugbog sa iyo, magagamit mo ang batong ari. Sabi ko, eh Lola, anong ibig niyo pong sabihin? Lulunukin ko yung malaking batong iyan at sisigaw ako ng Darna. Ganun ho? Sabi sa akin ng matanda eh, aba anak, iho, ay huwag kang ambisyosa. Hindi kasi Darna. Ipukpok mo ang batong iyan sa mga kalaban. Hindi ko sinabi lunukin mo iyan. Tawa naman kayo. Akala ko naman magiging si Darna. Ako yung pala, ibabato ko daw sa mga kalaban. May tama si Lola. Kaya siguro nabugbog. Ayan, mga kaibigan, uh, maingay nga po at matunog ang usap-usapan ngayon dahil si Liza Soberano nga po ay hindi nagaganap ng Darna matapos uh, tanggihan din ito ni Angel Locsin. So mga kaibigan, may opinion po ako dito. I hope you don't get mind. <laughs> Wow!
Maliit na bagay. Tagalogin na natin yan. Ah, sana po ay uh, huwag niyo pong bigyan ng masamang kahulugan itong aking opinion kung sino ang napipisil ko nagaganap ng Darna at sa palagay ko, sino talaga ang deserving. Ang daming, ang daming nagsasabi, Angel Locsin daw. Angel Locsin talaga. Pero parang feeling ko, hindi ho deserve ni Angel Locsin ang Darna dahil pag, pag may mga kalaban na tatawagin niya si, si Ding. Ding! Ang bato, ha? Darna, ha? Yun, hindi po maganda yun dahil meron po siyang, uh, hindi ko alam ma kung mannerism ang tawag doon yung sa, ha? Akin lang si Nicole, akin lang ang asawa ko, Nicole, ha? Yan, hindi po bagay. Kaya sorry, Miss Angel Locsin, but I love you po. Hindi rin po pwede kay Marian Rivera dahil yung napaglunok niya ng malaking bato, ayan. Mm, lumaki na buntis. Ayan, hindi po pwede si Marian Rivera dahil buntis po siya. Nalunok niya po ang bato. And feeling ko hindi rin ho pwede si talaga si Liza Soberano. Sorry, Liza Soberano, although ikaw ay aking kapatid kay O G Diaz, si manager tayo. Pero parang hindi mo deserve maging Darna dahil pag may mga kalaban na, eto na ang scene. Ding! Ang bato! Ding! Pangit ba ako? Ding! Kapalit-palit ba ako? And why? Darna! From the movie My Ex and Why. Ayun, hindi rin naman po pwede kay, um, sino gusto nyo? Kathryn Bernardo. Dahil baka mamaya pag lumilipad na si Kathryn Bernardo, shhh, pagod na pagod na akong buhatin ka, primo. Este, pagod na pagod na akong buhatin ka, di. From the movie The House of Us. Hindi pwede. Hindi rin naman pwede si Nadine Lustre. Dahil baka mamaya, pag, nilunok, pag may mga kalaban na, agad isumigaw si Nadine ng, ng Darna! Sasabihin ni Ding, ano, ate, ate Narda, hindi mo pa nalulunok ang bato. Sabihin ni Nadine, hello guys, come on, twenty nineteen na. Hindi na uso ang mga bato-bato. Huwag tayong magbabato. Pinapatay na ang nagbabato. Sorry Nadine. Ayan. And sino pa? Hindi rin naman pwede kay Yaya Dub. Dahil baka pag si Yaya Dub ang nag-ano, nag, nagdarna at may mga kalaban na. Di.
Ang bato! Darna! Hmm, hindi pwede. Kaya pa hindi pwede ang Darna kay at sa ating superstar, sa ating superstar Nora Aunor. Ganito siya pag nagdarna. Ding! Ang bato! Ibinigay ang bato. Darna po! Walang himala! Shh! Hindi pwede. Masyadong heavy drama kay, kay Ate Guy. Kaya pasensya, pasensya na po, Ma'am Nora Aunor. And feeling ko hindi rin po pwede kay um, kay Ate Rufa Mae. Ate Rufa Mae, I love you. Sana makita kita sa personal. Hindi rin pwede kay Rufa Mae dahil pag ibinig, may mga kalaban na at naandyan ang mga kalaban, baka sabihin ni Rufa Mae, <laughs> Ding! Ang bato! Yes! Todo na to! Darna! Go, go, go! Hindi ko kaya. Hindi ko kaya mag-impersonate ng mga tao, pero ginagawa ko po ito para, para sa aking opinion. Ayan, hindi po pwede kay Ate Rufa Mae ang Darna. Hindi rin po pwede kay kay Kris Aquino. Hello, Ate Kris. Isa, I'm a fan, Ma'am Kris Aquino. Ayan, wag po ikaw magagalit, ha. Ayan. Kunyari, may mga kalaban na pag si Miss Kris Aquino na, Darla, Darla ang bato. Bimby, isaswalo ko ng bato. Ate Belcy, Kuya Noy, my mom has told me na dapat tayong tumulong sa mahihirap. Kaya, eto na. Oh my God, nakakaloka, Bimby. Sobrang mint ng bato pala. Darna. So, hindi po pwede kay Ate Kris. Hindi naman din po pwede kay Kuya Kim. Dahil si Kuya Kim, nako, baka mamaya eh, pag may mga kalaban na at nandyan na ang kalaban eh, ding! Ang bato! Okay, binigay na ang bato. What's up, what's up, madlang people? Alam nyo ba na ang bato ay galing pa sa Greek word na ibig sabihin ay solid rock, solid rock material na pag ito ay nilunok mo, ikaw ay mamamatay. Trivia lamang po yan, mga madlang people. Naku, baka dumating na ang kalaban, hindi pa nalulunok ni Kuya Kim. Feeling ko hindi rin pwede kay um, Madam Leila de Lima ang, um, ang maging Darna dahil baka mamaya sa halip na sabihin ni Ding ang bato, baka sabihin niya ay Janelle, ang bato.
Ang plastic ng tawa ko. Pasensya na kayo, hindi talaga ako magaling tumawa. Ayan. Hindi rin naman po pwede kay, um, kay sino? Kay um, Pia Wurtzbach. Dahil medyo may pagka, may lahi yata si, uh, may lahi si, si Pia Wurtzbach ang ating Miss Universe. Baka sabihin niya, eh, Ding, where's the stone? Mm. Ding, where's the stone? Ang bato, rather? Nako, hindi pwede. Sino sa palagay ninyo? Hindi naman pwede si Marilyn Rodriguez. Baka naman si Marilyn Rodriguez. Eh, nako, medyo, medyo, medyo mababa ang ano, medyo mababa ang, ang, ang boses. Darna. Ding ang bato. Darna. Ha, ha, ha. Pwede rin kami ni Ann Curtis. Alam nyo, feeling ko talaga the best kami ni Ann Curtis. Mm-mm. Diyos ko, kayang-kaya namin lunukin ang bato. Baka mamaya hindi pa namin lulunok na nasa bunganga na namin. Ayan. Pwede rin sa amin talaga ni Ann Curtis. Alam nyo, wala naman talagang ibang babagayan ang role na Darna, kundi sa akin na lang po talaga. Ako lang po talaga may karapatan na gumanap na Darna dahil bata pa lang po ako, pangarap ko na po yan. A B S C B N, Star Cinema, Viva, G M A, Soko, K M A, G A S. Ibigay niyo na po sa akin. Hindi rin naman po pwede si Sarah Geronimo. Baka mamaya pag si Sarah Geronimo ang, ang gumanap, eh, sabihin eh, Darna ang bato! Ay, Darna tuloy. Ding ang bato! Mm. Tapos ikot ang ikot si Sarah. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot, ikot. At, nah at nahilo ako doon. Wait, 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 wait. Nahihilo ako. Nahilo talaga ako. I'm so sorry. Ayan. O, sige na. Sana naman po, ayan, i-share nyo itong videos kung ito itong vlog ko para makarating naman sa A B S C B N. Kahit ako na din po ang ano, si Valentina. Hmm, kahit ako na rin po ang mga kalaban, ako na rin po ang director, ako na rin po ang scriptwriter. Babaguhin po natin, Darna ang makasarili. Ayan. Once again po, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pag-watch ng aking mga videos. Ayan, naka one hundred K subscriber na po tayo. Ayan, i-share niyo po lagi ang mga good vibes. Ayan, at sana po, ayan, mag one million din ang followers ko dito sa YouTube. Katulad po ng followers ko sa Facebook na may one hundred million followers na ako. I love you! Uy, joke lang yun ha. Bye-bye! Mwah. Talagang Pilipina, yeah.